Aries. Sa lalaki, magpakumbaba at aminin agad ang pagkukulang. Bigyan siya ng simpleng sorpresa tulad ng sulat o yakap. At sa babae, itabi muna ang pride. Isang malambing na sulyap at simpleng salita na, "Namiss kita," ay makakabawas ng tampuhan. Ito ang naaayon na gawin para magkabati o magkasundo kung may kagalitan, unahan sa pagpapakita ng pagsuko, at huwag nang patatagalan pa. Taurus. Sa lalaki, ayain siyang kumain ng paborito niyang pagkain. Maging bukas sa paghingi ng tawad. At sa babae, magsimulang makipagkwentuhan ng magaan, at iyong iparamdam na handa kang umunawa. Ito ang naaayon na gawin para magkabati o magkasundo kung may kagalitan, ibalik ang tiwala sa pamamagitan ng mga simpleng gawain na nagpapakita ng effort. Gemini. Sa lalaki, magpadala ng witty message o inside joke. Ang tawa ay susi para mapawi ang tampuhan. At sa babae, makipag-usap ng bukas at magaan, huwag hayaang lumalim ang hindi pagkakaunawaan. Ito ang naaayon na gawin para magkabati o magkasundo kung may kagalitan, gumamit ng masayang komunikasyon para maibalik ang sigla ng samahan. Cancer. Sa lalaki, magsimula sa "Kamusta ka?" na may tunay na pag-aalala. Damdamin ang magiging daan ng pagkakasundo. At sa babae, magtanong kung okay lang ba siya, kahit sa simpleng text, mararamdaman ang pagmamahal. Ito ang naaayon na gawin para magkabati o magkasundo kung may kagalitan, magpakita ng malasakit, doon muling lalambot ang puso. Leo. Sa lalaki, bumawi sa pamamagitan ng gesture, bulaklak, tawag, o personal na pagpunta. At sa babae, maging tapat sa nararamdaman at ipakita na magagawa mong unahin ang relasyon kaysa pride. Ito ang naaayon na gawin para bumalik ang masayang relasyon at magkasundo kung may kagalitan. Gawin mong espesyal ang paraan ng paghingi ng tawad, yan ang hinahanap ng Leo. Virgo. Sa lalaki, maging direkta sa pag-amin ng pagkukulang. Huwag paligoy-ligoy. At sa babae, magpaliwanag ng mahinahon at ipakita na ang intensyon mo ay pag-aayos, hindi pagtatalo. Ito ang naaayon na gawin para manumbalik na masayang relasyon, o magkasundo kung may kagalitan, linawin ang isyu at iparamdam na bukas ka sa pag-iibigan na masaya.
Libra. Sa lalaki, ayain siyang mag-usap sa tahimik at kalmadong lugar. Mag-offer ng compromise. At sa babae, magpakita ng effort na lambingin siya, kahit mensahe na may heart emoji ay sapat na. Ito ang naaayon na gawin para ang pag-iibigan ay tuloy-tuloy na masaya o magkasundo kung may kagalitan, tapusin ng masaya ang tampuhan sa paraang magaan at maganda ang tono ng komunikasyon. Scorpio. Sa lalaki, manatili at huwag siyang layuan agad, iyong iparamdam mong sa kanya na hindi mo kayang mawala o mapalayo sa kanya. At sa babae, magsabi ng totoo kahit masakit, gusto niya ang katapatan kaysa palabok. Ito ang naaayon na gawin para magkasundo at tumagal ang relasyon o magkasundo kung may kagalitan, harapin ang isyu ng hindi iniiwasan, doon masusukat ang lalim ng relasyon. Sagittarius. Sa lalaki, ipaalala sa kanya ang masasayang moments. Ayain siyang maglibang para mapawi ang lungkot. At sa babae, gumamit ng humor o light conversation para mawala sa isipan ang tampuhan at magbigay daan para maging masaya muli. Ito ang naaayon na gawin para maging masaya at kaligayahan ang pag-iibigan o magkasundo kung may kagalitan, gamitin ang saya at adventure bilang tulay pabalik sa isa't isa. Capricorn. Sa lalaki, gawin ang dapat gawin kahit hindi mo pa siya kinakausap, ipakita sa gawa ang malasakit. At sa babae, manatili pero iparamdam na andyan ka, handang makinig at maghintay. Ito ang naaayon na gawin para magkaayos at muling pag-iibigan ang madadama, o magkasundo kung may tampuhan, tahimik nga pero tapat na aksyon ang susi, hindi kailangan ng drama. Aquarius. Sa lalaki, magpadala ng mensahe na totoo at galing sa puso. Hindi siya madaling maabot ng drama. At babae, ayain siyang mag-usap sa lugar na kalmado, ipakita o ipadama mo na gusto mo siyang marinig. Ito ang naaayon na gawin para ang pag-iibigan na relasyon ay bumalik muli at mawala ang tampuhan at magkasundo. Makinig ng may respeto, minsan, yun lang ang kailangan niya. Pisces. Sa lalaki, magpaabot ng sulat, tula, o message na may damdamin. Mas nakukuha siya sa emosyon. At sa babae, ibalik ang alaala ng pangako. Paalalahanan siyang mahalaga pa rin siya sa'yo. Ito ang naaayon na gawin para muling maging masaya ang pagmamahal, at mawala ang tampuhan, at muling sumaya ang relasyon. Gamitin ang masuyong pagmamahal at alaala para buuin muli ang damdamin.